Welcome para kay Vice President Sara Duterte ang mga impeachment complaint na inihahain sa Kamara laban sa kanya na anya ay napag-uusapan na mula pa noong nakaraang taon. Ilang mga grupo ang naghain ng reklamo sa House of Representatives para hilingin na maalis sa pwesto ang Vice Presidente. Ito ay kasunod ng mga alegasyon laban dito tungkol sa maling paggamit ng confidential funds at gayon din ang tungkol sa pagbabanta umano nito sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez.
Samantala, pwedeng gamitin sa impeachment case laban kay uh, Vice President Sara Duterte ang summary report sa ginawang investigasyon ng Kamara hinggil po ito sa Confidential at Intelligence Fund ng pangalawang Pangulo. Bukod dyan, maaari din naman itong magamit na batayan sa pagsasampa ng kasong plunder laban kay V P Sara. Kunin natin ang live report ni Vic Somintac. Vic.
Alex, uh, dito sa Kamara de Representantes ay uh, katatapos lamang yung uh, isinagawang pagdinig uh, ng uh, House Committee on uh, Good Government and Public Accountability hinggil dito sa issue ng uh, Confidential and Intelligence Fund uh, ni Vice President Sara Duterte nung ito pa ay kalihim ng uh, Department of Education o DepEd. At uh, binabalak na ng uh, House Committee on Good Government and Public Accountability na bumuo o bumalangkas ng isang uh, panukalang batas para higpitan uh, ang paggamit ng intelligence fund uh, sa mga ahensya ng gobyerno na binibigyan nito.
Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry, so help you God?
Matapos ang pitong beses na pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa umano'y hindi maipaliwanag na paggastos ng Office of the Vice President at Department of Education o DepEd noong kalihim pa ng ahensya si Vice President Sara Duterte sa kanyang Confidential and Intelligence Fund, maghahain ang Kamara ng isang panukalang batas para higpitan ang paggamit ng pondo. Sinabi ni House Assistant Majority Leader Congressman Zia Alonto Adiong na dapat gawing transparent ang paggastos ng mga ahensya ng gobyerno na binibigyan ng Confidential and Intelligence Fund para hindi ito maabuso.
Actually, yung utilization po ng confidential funds doon pa rin sa joint circular, hindi po ba? Nakita lang ho natin kasi uh, yung manner nung pag-liquidate. Oo. Wala namang ho problema doon sa manner of uh, how they are being spent kasi dalawa po yung ano eh, if it's going to be a purchase of information and a payment for reward, et cetera. But the problem that we saw during the discussion is it li- it it lies on the way this uh, liquidation report was submitted to C O A.
Inihayag ni Adiong na natuklasan sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability na nagkaroon ng systematic and deliberate scam sa Confidential and Intelligence Fund ni V P Sara sa pamamagitan ng paggamit ng mga pekeng mga personalidad na tumanggap ng pondo. Ayon kay Adiong, maraming mga bogus na acknowledgement receipts o A R para i-justify ang paggamit ng six hundred twelve point five million pesos na Confidential and Intelligence Fund na ipinagkatiwala kay V P Sara. Maliban kay Mary Grace Piattos, ibinunyag ni Adiong ang mga pekeng personalidad tulad nina Milky Secuya, Alice Crescencio, Kokoy Villamin, Sally at Sheila na walang record sa Philippine Statistics Authority o P S A.
Mukhang ang mga supposed evidence or proof of the use of these confidential funds ay bogus or gawa-gawa lamang. Fake no, at ang tawag po sa, sa, sa English. These discoveries led us to the conclusion that something was really amiss, Mister Chair. May mali na ang pagkakamali na ito ay humahantong po, Mister Chairman, sa katiwalian. Office of the Vice
Ibinunyag pa ni Adiong na sa six hundred seventy-seven na nakalista sa DepEd Acknowledgement Report ng Confidential and Intelligence Fund, four hundred five ay pawang fictitious na pangalan. Alex, uh, iginigit ngayon ni uh, Congressman uh, Adiong na panahon na para umaksyon ang Kongreso at pabigatin ang uh, parusa sa sino mang uh, gagastos ng uh, Confidential and Intelligence Fund uh, nang hindi ito napapaliwanag dahil ito ay pera ng taong bayan sa pamamagitan ng buwis na nalulustay lamang. Balik sa inyo, Alex.
Okay, Vic, batid ba ng mga mambabatas na sila mismo ang nagbigay ng budget niyan sa tanggapan ng uh, pang- pangalawang Pangulo at ng uh, Department of uh, Education nung nakalipas na taon, no? Ah, bakit nila hindi batid na sabihin nila ng mga bogus ang pangalan doon? Tama ba na dapat bang ilagay ang mga tunay na mga pangalan noon? Eh di, nalagay sa alanganin ang buhay ng mga taong yun.
Alex, gaya ng uh, paliwanag ni uh, Congressman uh, Adiong, doon sa uh, Confidential and Intelligence Fund, walang problema. Ang nagkaroon ng problema nung magsagawa ng investigasyon mm-hmm. ang House Committee on Good Government and Public Accountability, yung uh, liquidation nung uh, paggamit ng uh, naturang uh, pondo dahil nga natuklasan may mga fictitious na mga pangalan na ito yung uh, kine-question nila sa tanggapan ni Vice President uh, Sara Duterte, Alex.
O, yun na nga. Uh, kaya siguro ginawa yan dahil nga ayaw nilang uh, banggitin kung sino mismo ang mga tunay na pumirma niyan, di ba?
Yun yung uh, pinagtatalunan nila dito sa tuwing haharap yung mga personalidad uh, ng uh, Office of the Vice President, maging si uh, Vice President Sara Duterte, yun nga sinasabi niya mm-hmm. na yung uh, confidential fund ay confidential talaga. Oo. Kaya lang kasi, ang ibinubutas ng uh, komite o ng Kamara kay uh, V P Sara, yung manner ng uh, liquidation dahil may mga natuklasan doon dahil sa joint circular na tinutupad ng C O A, mayroong uh, hindi nga maipaliwanag at hindi uh, ma-account, Alex. Yun yung uh, sinasabi dito na nagkaroon daw yan ng tinatawag na Notice of Disallowance. Kaya doon sa panukalang batas na binabalak nila, once na nagkaroon ng Notice of Disallowance yung uh, paggamit ng intelligence fund, kailangan ito na ipaliwanag ng uh, pinuno ng ahensya na nagkabinigyan ng naturang pondo, Alex.
Okay, sa ngayon ay uh, tinapos na ba ng uh, naturang komite ang kanilang gagawing investigasyon at meron na sila ilalabas na committee report ukol dito, Vic?
Summary report lang, Alex, kasi maliwanag din yung sinabi ni uh, Congressman Joel Chua, ang chairman ng uh, komite, na hindi pa terminated ang investigasyon ng House Committee on Good Government. Ang ginawa lamang nila, gumawa sila ng uh, summary report doon sa issue ng uh, intelligence uh, na, o kaya doon sa tinatawag na Confidential and Intelligence Fund dahil ayaw nila na sumabay pa yung uh, Justice Committee kung sakaling uh, iakyat na sa uh, Justice Committee yung impeachment complaint na kinakaharap ni uh, Vice President Sara Duterte. Dahil malaot madali, yan sabi nga nila, dahil nakapile na ito sa tanggapan ng Secretary General, ito ay may re-refer sa Committee on Justice na karamihan doon sa mga impeachment complaint na isinampa laban sa pangalawang Pangulo ay kinuha mismo doon sa lumabas sa investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability, Alex.
Okay, so ibig sabihin ba niya na pumayag si uh, Congressman Chua na gamitin yung kanyang summary report dun sa isinampang uh, impeachment complaint?
Yon, Alex, ang uh, lumilitaw dahil uh, ako mismo ang nagtanong kay uh, Congressman Chua na kung magagamitin ba ito ng uh, Committee on Justice. Sabi niya, magagamit ito ng Committee on Justice. Dahil nung natatandaan mo, Alex, nung nag-live tayo sa Mata ng Agila Prime Time noong nakaraang linggo, tinatanong mo nga paano nila gagamitin, eh wala pa yung committee report. So para maging legal, magkakaroon sila ng summary report para ito yung pagbabatayan na gagamitin ng House Committee on Justice, uh, Alex, doon sa determination ng forms and substance ng impeachment complaint na kinakaharap ni Vice Presidente.